Alam ni Betsy na masama ang loob nga nitong si Robert, kaya naman gagawa siya ng paraan kung paano makuhang muli ang atensyon nga nitong si Robert at magwala nga ang galit. Kaya naman ng mga time na nag-away nga sila ni Jenna, dito nga ay muntik nga matulak itong si Wendy. Sinubukang iligtas nga nitong si Betsy ang kanyang anak, kaya naman na naisip ngayon nitong si Jenna na talagang nagbabago na nga itong si Betsy dahil sa pinagkita nito. Ngunit ang hindi niya alam, may ibang motibo nga itong si Betsy. Ginawa talaga niya yun para sa sarili niyang kapakanan at para bumango ang kanyang pangalan sa kanyang asawa na si Robert. Ngayon ay tiwalang-tiwala na sila. Napayakap at humingi ng tawad itong si Jenna dahil sa ilang beses niyang pinagdudahan ang naturang madrasta dahil na rin sa mga isyu nila ng mga nakaraan at hindi pa rin napatawad ni Jenna ang ginawa nga ni Betsy noon kung saan muntik na nga niyang patayin maging ang kanyang anak. At alam din niyang maraming nagawa si Betsy na kasalanan. Ngayon ay napaniwala ni Betsy ang lahat na nagbago na nga siya. Nandun na rin ang mga time na gumawa na nga siya ng hakbang kung papaano nga makapasok sa kanilang kumpanya. Nakita ng ina nga nitong si Betsy na kailangan may gagawin siya, hindi pwedeng nakatunganga lamang siya habang ang mga kasamahan niya ay abala sa kanilang trabaho at sa kanilang kumpanya. May maitim na balak ang mag-ina, si Susan at itong si Betsy. Gusto nilang makapasok nga itong si Betsy sa trabaho sa kanilang family company nang sa ganun mamonitor niya at malalaman din niya kung paano na naman makakadekwat ng pera o pondo sa loob ng kumpanyang yun. At kung panatag na panatag na nga si Robert at itong si Jenna pagdating nga kay Betsy at nagtiwala na sila agad, ibahin umano itong si Gerald sapagkat binulungan niya ang kanyang asawa na hindi pa rin siya nagtitiwala ng husto dito kay Betsy dahil kilalang kilala niya ito mula paa hanggang ulo at malamang ay nagbabalat kayo lamang siya at meron siyang ibang intensyon kung bakit ganun ang kanyang pakikitungo.